Ayan po guys, good afternoon. So ayan, bumili ako ng gamot kanina sa pharmacy mga palangga. At ito po, mayroon po silang pamasko sa akin guys sa Mary Pauline Pharmacy, located at Borbon, Cebu guys. Yan, pamasko po ito nila sa akin guys. Yung, yan, napakagandang t-shirt mga palangga. Yan. Yalex. Yan, napakagandang t-shirt. Napakaganda ng quality niya mga palangga. Ang baga ng tela. Yan po. Oh. Baga kay siyag tela guys. So, yan, binigyan ako ng pamasko sa aking suki. Sa pharmacy yan, sa Mary Pauline Pharmacy. Mary Pauline Pharmacy. Yan, so located at Borbon, Cebu guys. Yan po. Every year, magbibigay yan sila sa akin ng pamasko guys. At ngayon, yung binigay nila sa akin ngayon is t-shirt. Yan po, t-shirt po mga palangga. Yan, baga kay siyag panapton guys. So, thank you, thank you so much Mary Pauline Pharmacy at Borbon, Cebu. Yan, ito po ang kanyang back. Yan, ito po ang kanyang back. MX3. Yan, MX3 po ang kanyang back portion guys. So, ayan, binigyan po ako ng pamasko sa Mary Pauline Pharmacy. Ayan, thank you, thank you so much Mary Pauline Pharmacy at Borbon Cebu Pharmacy guys. Yan po, ang ganda po ng kanyang tila guys. Good quality. Yan, good quality po ang kanyang tila mga palangga. So, yan, thank you, thank you so much Mary Pauline Pharmacy at Borbon Cebu. Yan, nandyan po ang kanilang pharmacy guys sa, yan, malapit lang po sa sentro sa Borbon guys, yung pharmacy nila. So, shout out, shout out sa Mary Pauline Pharmacy. Thank you, thank you so much sa inyong binigay na pamasko sa akin.